Mga hunters, welcome po sa ating channel, Kalemae oh nine. Ang sharing natin mga bro ay tungkol dito sa non-circulating five piso. I-update na rin natin yung value na ito ngayon. Titingnan natin mamaya sa N dot Numista, no? Ito ay yung tinatawag nila nga thirtieth. Ayan, makikita sa kanyang reverse, Chess Olympiad at yung Manila nineteen ninety-two, at meron ding mint mark kasi mga legal tender ito eh. At yung portrait ng Chess Olympiad, okay? So napakaganda sa kondisyon nito. Sa tingin ko ay uh, uncirculated eh. Kasi talagang maganda pa kondisyon. Yung reverse niya ay obverse. Kung titingnan sa Numista, ito yung uh, obverse eh. Sabi, no? Ayan. Makikita naman dito yung uh, Republika ng Pilipinas at yung uh, World five piso. Ayan siya. At yung uh, logo ay, uh, I mean, uh, yung nasa gitnang portrait ay yung coat of arms. Ito yun eh, Coat of Arms of the Philippines. No? Ayan siya. So, magandang i-collect. Bihira na po tayo makakita ng ganito. Hindi po ito uh, for circulating. Non-circulating ito. Pero yung iba, siguro, baka na hindi nila alam na pwedeng i-collect ito. Baka na ipanggastos na. Di ba? May mga ganun kasi. May mga ganun nangyayari na ipambibili. Kaya possible din na baka makahunt kayo ng ganyan. Kasi kung titingnan natin dito sa Numista, no, ayan siya. Yung record, mga hunters, five piso Chess Olympiad, at andyan yung kanyang portrait. Ito yung ating hawak mismo, no? Yung pictures niya, nandyan din. Yan, no, non-circulating coins. nineteen ninety-two, nickel brass yung kanyang composition. At andyan yung kanyang uh, specifications. Commemorative issue kasi ito eh, mga hunters, no? Commemorative. Yan yung obverse, sabi Coat of Arms of the Philippines. Yung obverse niya. Kumbaga, parang baliktad eh, no? Kasi dapat kung nasan yung portrait, yun ang obverse, no? Pero dito sa Numista, yun yung record eh. Sa reverse niya, makikita yung Olympiad logo. Yun daw yung reverse, no? Uh, pwede na siguro yan. <laughs> Yan ang nakalagay dyan eh. Tapos, dito sa, ito na yung value mga hunters. nineteen ninety-two P I. Ayan siya. Oh. eleven thousand ang isang examples. Hindi ganun kadami. Kaya bihira na, no? Uncirculated sa value ngayon mga hunters, five thousand six hundred. Uh, sa nakikita ko minsan sa mga kolektor, nagbebenta ng ganyan, medyo, medyo mataas na eh, yung kanilang presyuhan eh. Mas mataas na sa five six. Pwede nyo rin gawing uh, guide to eh, yung price na yan, no? Ayan, so ito yung ating sharing ngayon mga hunters. Pakishare ng ating video sa mga bago, aba. Mag-follow and subscribe po kayo para meron kayong makukuha mga update information about sa mga collectibles, mga coins, mga numismatics. Ayan siya. Napakagandang barya. Hanggang dito na lang. God bless sa inyo lahat mga hunters.